And then, ano pa ba? Laman ng bag natin. Itong, ano, kita yung tiyan mo. <laughs> Ano ba?
Ay, sexy, char.
Hello there guys! Welcome back to my channel. This is P J Catapang, your Batangueño vlogger in Milan. And today, we are in Miyoshi Restaurant again. We've just eaten our lunch, sushi and sashimi. Siyempre, yung mga favorite namin ni Mark. And yes, I'm with Mark today and we're doing uh, what's in your bag for today's video. So ano, tara, let's start na. So guys, ang bag ko for today's video, eh, every time na may dala akong camera, ito yung dala kong bag dahil nga medyo malaki to. And kasya dito lahat ng um, vlogging materials natin. Ultimo yung malaki nating Canon M fifty. Tapos yung handle, tapos yung lahat ng abubot ng camera, kailangan dala-dala.
Tsaka lahat ng abubot.
Hindi mo pwedeng hindi dala-dala yun.
Yes!
So, let's start. Start natin ng... Ito pala is the Ivy Park nga. Uh, from Adidas. Adidas siya. Eh, ang gumamit ito si Beyonce, ang alam ko eh.
Wow. So feel mo na rin.
Oo. Oh, feel ko Beyonce na Beyonce. <laughs> So, ang dala natin ay kahit umaaraw. Bakit may dala akong ganito? May dala akong payong.
Dala kang payong.
Eh, syempre always ready kasi I'm so Asian, oo nga no.
Oo, you're so Asian.
Kasi nga,
May, ah, may araw magpapayong.
eh yes. Hindi no. Hindi ako, <laughs> hindi ako nagpapayong kapag may araw. Ano lang, ganun talaga. Dahil pag, pag iba-iba yung panahon dito sa amin, kaya ano. Di ba ang liit-liit, and this is a Primark na umbrella. Nung nakita ko nga ito, sabi sa akin ni Mark, eh, bibili ka na naman ng payong. Eh kasi nga, kaya ako bumibili ng payong kasi nakikita ko, ang liit-liit, tapos pwede, di ba oh, ang liit oh, pwede mo siyang isalpak sa everywhere, sa ano, sa, sa bag, sa ganyan.
Everywhere.
Tsaka at kahit sa bulsa, pwede mo siyang isalpak.
Oo, yun yung madaling masira.
Mas, yun nga lang, madali siya mas. Tsaka mura lang naman. At least, ready ka kapag umulan, at least hindi ka mababasa. Yun na lang yung sa akin.
Ah.
So, and then, meron akong ang ating iPad, uh, mini, iPad mini, kasi dito, dito nakalagay lahat ng aking libro na nababasa.
Oh. Yung dina-download mong kwan.
Oh. <laughs> Huwag mo na sabihin na libre yung down, download ko na libre.
Libre.
And uh, flex lang natin yung ating ano, Serapian na, ayan, Serapian na iPad mini case, diba?
Mm.
Ganda nito oh. Texture pa lang, luxury, luxury, luxury na. Look. Para siyang ano, Togo leather ng Hermes ang peg.
Oh, tapos?
Yun lang. Flex ko lang. Bakit? May langaw. <laughs> So, and then ano pa ba? Laman ng bag natin. Itong ano, kita yung tiyan mo. <laughs> Ano ba?
Ay, sexy, char.
<laughs> Tapos yung ano, yung pouch, yan, may mga pouch tayo. Ganyan, may dala ko laging pouch. Kasi ang mga laman ng pouch ko ay dan dan dan, Johnson's Baby Powder kasi nga, pupulbo tayo lagi. Kasi sabi nga ni Kris Aquino, uh, oiliness is next to jobliness daw. Mm. <laughs> Dapat hindi tayo oily. Yan. Johnson's Baby Powder. Tapos may hand cream kasi bakit nga? Kasi nga syempre para medyo smooth ang hands natin, no? Ang hand cream ko is from Action. <laughs> Tapos meron din tayong, ano ba yan? May Pond's sunscreen. Pang sunscreen natin sa init. Ano namang kinukalkal mo dyan?
Ano to?
Lipstick to. Ito yung aking ano, um, shout out kay Wendy, bigay niya to. Ano to? Maganda to, pang ano to. Lip balm. Mm. Ganda. Magic lipstick. Mm. Sorry naman, medyo naloba tayo ng, <laughs> ng very light. Nawala si Mark dahil ano, nag-C R muna siya. So, saan na nga ako? I was showing you the Pond's um, sunscreen with Gluta Boost, di ba? Kasi mainit, medyo kahit naman malamig sa labas, medyo mainit pa rin. Hindi siya ganun talaga ka, kalamig pa. So, what else do I have? Yun, yung ating pouch. Yung, syempre ito. <laughs> Pag mga kasing tanda na natin, di ba, may mga Katinko na best. Katinko to, pero ano, ang maganda dito, ano to, this is a aroma, show natin. Yan, hindi ko alam, yan. Diba, it's lavender. Lavender siya, kaya hindi siya amoy na Katinko. Pero ang ginagawa ko ganito, para pag na-stress tayo, hinaamoy-amoy ko lang na ganyan. Ang bango. Hindi siya amoy Katinko. Promise. Kaya maganda siya. Bango siya. And then, ano pa ba? Ito nakaka-artista to. Itong, itong ano. Lagi tingnan dito sa pouch ko to. Itong uh, shout out kay Missus Kobayashi sa Japan. Um, bigyan niya to pasalubong sa akin to nung dumating siya dito sa ano, sa, sa Milan. Ano to eh, lakas maka-artista ito. Yung mga artista ni, yung mga ano, binabag raid ni Darla. Laging may ganito, so at least pag may <laughs> nagkalkal na bag natin, ang lakas natin maka-artista kasi may ganito tayo, may ibang eye drops tayo, no? What else do I have? I have, um, Ultra rich hand cream. Yung mga hand cream tayo, yung mga nakukuha sa hotel ito, naneno ko yan sa hotel. <laughs> Tapos meron tayo, syempre, meron tayong toothpick. Tapos meron din tayong nail cutter para for emergency kasi minsan, di ba, na nakakalimutan natin maggupit ng kuko. Nga pala sa Miyoshi Restaurant sa <laughs> magpapayag na mag-vlog tayo dito sa loob ng restaurant.
Yes.
So, eh, ibigay ko sa iyo yung mic para... Hmm. Kasi nga, syempre, kailangan pag mga vlog, nakaganyan. Hmm.
So, uh, our bag is from Uniqlo. Bagong kwan ng Uniqlo, labas ng Uniqlo. Dahil kasi, di ba regular yung may bag ng Uniqlo na ganito, yung maliliit lang. Nakita ko mas malaki, hindi bagay sa akin na maliit. Mas bagay sa akin malaki. <laughs>
Kalo.
So, to. Saan ba tayo mag-uumpisa?
Lahat. May tampipi pa si Mark dun sa loob, nakita ko. Oh. Start from Tampipi.
Na, yeah.
Anong meron sa tam-, Tampipi?
Start from Tampipi. This is galing from Marikina. Dahil kasi, yes, doon sa binilhan natin ng, ano ba yun?
Ang Tampipi galing Marikina? Saan ba tayo na, saan ba tayo?
Palayok ba yun?
Palayo.
Naghahanap tayo, ano, naghahanap pala tayo ng bayong.
Naghahanap tayo ng bayong.
Naghahanap tayo ng bayong.
Ah, tas, ah yes, sa palengke ng Marikina. Ang galing.
Sa palengke ng Marikina, sa may,
Mega shoutout naman sa mga Mariqueños and Mariqueñas dyan.
sa pinakamagandang ma-, nakita kong palengke sa Pilipinas.
Siguro mga two years na lang, magiging Mariqueño na rin kami.
Mm.
Di ba?
Andi dito is yung pang U S B, sa medicine, tsaka ang aking lip balm.
Okay.
Yon, di ba?
<laughs> Nakakaloka, nakatampipi talaga siya.
Essential. Di ba ito la-, normally ay linalagay ito sa kwa-, ay paglalagyan niya ng yosi.
Alalagyan ng sigarilyo pala to, tampipi na to.
Mm-mm.
Pero ang ganda.
Mm-mm. And then I've got my, dapat alcohol ang laman nito. Ang nakalagay na ngayon is cologne.
Let's try.
Cologne. Ito din is galing Pilipinas. Dahil kasi ang ganda ng ano, ang ganda ng, kasi yung pss, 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 mas maganda yan. Galing Pilipinas din. And then, yung cord ng cellphone. Dahil kasi paminsan-minsan, pag ayaw magdala ng bag o whatever, oh, ga-, ayan oh, may cord siya dito. Sabit na lang. Tapos, and then, tissue, of course, laging may sipon.
Ang dami mo naman dalang tissue.
Eh, laging may sipon. Of course, yung susi ng, uh, ng trabaho, oh, di ba? Niregaluhan ako nito. Nasa,
Grabe naman, sino nagregalo sa'yo nito?
ay, yung katrabaho ko.
Pakita natin. <laughs> Di ba? Pero at least naman, di masyadong obvious kasi may color, ano?
Tapos, oo.
Masyadong obvious. Okay, maganda na.
Tapos headset.
Ang ganda ng headset niya. Pakita mo yung headset mo kung ano mga headset mo. Hindi ko makita.
Ang,
Yan po ang headset niya.
mm-mm.
Na lagi kong pinapalitan. And then, I got wallet.
Orange. May mga wallet na orange.
Orange. Kasi, unang-una, mura ko lang nabili to dahil kasi sa Kwanza. Yung Mandarina Duck, di ba yung may mga kwan tayo, yung mas vendita, private sale. Ang maganda kasi dito, mura lang siya, two in one na.
Mm nga. So ito yung ano, oo nga, isang lalagyan ng coins tsaka card.
Nung, o, oo, tas card. Tas yung isa, may card din, tapos mga cash, ganun.
Pera.
Pero, isa lang, mura lang siya, kaya get na. Kung anong mura, get. Tapos Mandarina Duck pa siya.
Yes.
And last but not the least,
Yung kanya <laughs> pangmatalinong libro.
ang aking pangmatalinong libro, di ba?
<laughs>
Hmm. Kunwari hindi. Ganun lang yon.
Eh, grabe naman kung anong binabasa niya Mark. Tingnan niyo kung anong binabasa niya. Freud. Yung mga uh, Freud psychology, psy, ano? Psicopatologia della vita quotidiana. The Everyday Psy- Psychopathology.
Yes.
Di ba?
Yes.
Hindi ko kinaya yun.
Hmm, di ba? Ganun lang yun.
So yun, that's it. Yan na po ang aming laman ng aming bag.
Di ba? Oo. Di ba? Mas marami kang laman sa bag.
Mas maraming, sino mas marami? Ikaw?
Ikaw?
Ako ba? Mas same lang eh. Parehas lang, magkaiba lang tayo ng ano.
Ako essential lang ang dala ko, no?
Essential lang din yung dala ko. Ano bang dala ko, di ba? Essential lang dala ko.
Ang daming abobot. Kayo na magsabi.
So guys, oo nga.
Ang dami niyang abobot.
Comment, comment below kung anong mga <laughs> kung anong mga reaction nyo. Sino mas marami ba sa amin yung, yung dala-dala everyday. Tapos palagi kami kinakansyawan ng mga friends namin na ano, kami daw ay ang dami namin lagi, laging dala.
Mm-mm.
So,
Essential lang naman dala ko. Nagpapalaki lang naman yung libro.
uh, so guys, that's all. Thank you for watching. Don't forget to hit like, comment, and subscribe. See you in our next vlog. Ciao, ciao!